MTCB Media.
Podcast ng Ina Nyo. Ang podcast ng ina nyo na may puso. Kinig na! Ayan. Welcome sa ating episode 4. Bali, ito ay continuation ng ating topic dun sa episode 1 na pinangako naming tip kung kahit papano maiibsan ang stress na nararamdaman nyo <laughs> sa araw-araw. So, nag-post kasi kami sa page ng mga parang quotes, ganyan, mini tips kung paano i-handle yung stress. And isa dun sa mga posts na yun ay yung paghingi ng suporta. So, yun yung tatalakayan natin, pag-uusapan natin for today. Gusto lang namin sabihin na ang paghingi ng suporta ay isang napakahalagang hakbang kapag nahaharap ka sa mga hamon ng buhay o kaya stress or nasa gitna ka ng mahirap na sitwasyon. Kasi minsan biglaan nga yun eh, yung problema. At sa sobrang biglaan, hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. So, ang tip number 1 namin eh yung maghanap ka o manghingi ka ng suporta sa kaibigan, kakilala o kaya sa kamag-anak. Minsan, pag sobrang hirap ng problema mo, kailangan mo din ng humingi ng tulong. Pero ang tanong eh, paano? Sa unang-una, pag-isipan mo ng maigi kung ano yung mga struggle mo. I-figure out mo kung ano yung uri ng suporta na kailangan mo from them. Kung naghahanap ka ba ng emotional support o kaya payo, kailangan mo lang ng taong makikinig. Or need mo ba ng mas malalim na paggabay mula sa isang tao. Mostly kasi pag depression, anxiety, stress, pag-unawa talaga yung kailangan dyan. Yung kahit minsan man lang sa buhay mo, may makinig sa'yo, may umintindi sa'yo. So, sino-sino tong mga to? Sila yung malalapit at totoo mong mga kaibigan at pamilya. Yung mga taong nagmamahal sa'yo at madalas na unang-unang mga tao na maaari mong lapitan para sa suporta. Ito sana yung pamilya eh. Pamilya sana muna yung una. Sabihin mo sa kanila kung ano man yung nararamdaman mo at kung paano sila makakatulong sa'yo. Sa anak mo, kung nakakaintindi na ba siya, sa asawa mo. Kasi minsan alam mo na yung solusyon sa problema eh. Yun lang, kailangan mo lang talaga ng second pair of hands o kaya kailangan mo lang ng may makikinig sa'yo at magsasabi kung ano ba talaga yung gagawin mo. Para bang echo. Ganon. Kasi minsan kapag ini-echo sa'yo, dun mo lang maiintindihan, dun mo lang magigets yung mga bagay-bagay at dun mo lang marirealize na tama.
yung solusyon na nasa isip mo, yun nga lang, kailangan mo lang siyang ma-echo or parang maulit sa'yo. So maging open and honest ka sa nararamdaman mo, sabihin mo kung ano yung mga struggles mo. Tapos kung hindi kaya sa pamilya, sa mga best friends, ganyan. Sa mga BFF, tropa, amiga, Mars, Marce. <laughs> Diba? Pero kung nahihiya ka talaga, kung hindi mo talaga kayang sabihin sa kanila yung mga struggles mo sa buhay, dahil may mga times na ganun eh, diba? Pwede ka din naman mag-research for available resources. Dito sa Pilipinas, meron din naman tayong tinatawag na local or online support groups, mga community organization, at meron din tayong hotline, helpline na tumatanggap ng tawag about specific issue. Yan yung mga taong andyan para magbigay ng payo and then handang makinig sa mga pinagdadaanan mo. So these resources can connect you with people who understand what you're going through. Once na makipag-usap ka sa kanila, o kahit kanino naman, maging honest ka. Lagi <laughs> namin sinasabi yan. Pag naghahanap ka ng suporta, dapat maging malinaw ka tungkol sa iyong sitwasyon at sa iyong mga damdamin. Ang reason behind that is kapag naging honest ka kasi, tamang solution tsaka tamang advice ang maibibigay sa'yo nung taong makakausap mo. One thing to remember lang is, importante din na maging patient ka kapag manghihingi ka ng support sa mga support groups or community na ganito. Kasi hindi porke tumawag ka sa hotline or nag-message ka sa community, meron agad sasagot sa'yo. Siyempre, hindi lang naman ikaw yung taong nadidepress, may anxiety at saka nai-stress. Kaya may sumagot man sa'yo, maaaring andyan agad, maaaring may delay na konti, kaya important din na maging patient ka at saka huwag kang susuko. So remember that seeking support is a sign of strength, not weakness. It's okay to ask for help when you need it. And there are people and resources available to assist you through challenging times. Susunod sa podcast ng ina nyo. Minsan parang in denial pa tayo sa ating mga sarili, ano? Tsaka dito sa Pilipinas parang yung topic ng mental health ay nakakahiya ba? Yung tipong kapag nalaman ng ibang tao na nagpapatingin ka or kumukonsulta ka sa psychologist, baka sabihin nila nababaliw ka. Hindi, hindi ganun yun. Hindi naman lahat ng nagpapacheck up or rather nagpapakonsult sa psychologist ay may tama ang utak. Ang iba, gusto lang nila ng may makakausap na makakatulong sa kanila dahil sobra na yung depression, anxiety na nararamdaman nila sa kanilang sarili. So, hindi ito kaya ng self-heal, hindi ito kaya ng research lang.
Maaari, pero iba pa rin talaga yung tipong makakapagbigay ng advice sa'yo, tamang advice sa'yo kung ano ang iyong gagawin. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang topic namin for today, please like, share, and leave a 5-star review sa Spotify or YouTube. Abangan niyo ang susunod naming episode kada Sabado. Kung may mga topic kayong gustong i-discuss, mag-send ng direct message sa aming Facebook page na Ang Praktikal ng Ina Nyo or mag-email sa podcastnginanyo@gmail.com.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by MTCB Media.